Hello, what's up? What's up, guys? So, ito ulit tayo, babalik. Ang ano ko naman ngayon, bibigyan ko kayo ng tip para sa deportment. Yan. Mapapansin nyo, hindi na siya nagba-backflip masyado. Although nagba-backflip pa naman siya and yan, ganyan. Pero pagka ano tawag doon? Ayan, yun, nagaganyan, malikot. Although nagaganon pa naman siya, pero ngayon may mapapansin kayo ay ayan o, gumaganyan na siya. Parang nagfe-flare siya. Tumataas yung mga fins niya. Ayan. Ayan. Tapos sumusunod na siya sa kamay ko. Tapos parang nilalabanan niya yung kamay ko. Ayan. Ang tip ko dyan kung bakit naging ganyan na siya, hindi na siya gaanong malikot, dahil diyan sa deportment na ginagawa ko. So meron ako dito fake na fish. Ayan. So ito yung pinapakita ko sa kanya, pinapahabol ko sa kanya. Kaya nagiging aggressive siya. Kasi yung aquarium niya, which is parang territorial niya na, parang pinoprotect niya. And then the second is yung maliit na mirror. Yan. May tape lang yan para di tayo masugat. Bali basag to na mirror, so maliit lang. Ayan. Meron namang mga mirror na ganun, pwede rin yun. Pwede rin kahit ano. Pero sa akin kasi ito yung nakasanayan ko. Ayan. Bali, ano mo na yung kamay mo dito, parang habulin niya. And then ipakita mo yung mirror. Ayan. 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 So parang may nakikita siyang other fish. And then the next na ginagawa ko is itong pinakamalaking mirror. Ayan. Bali makikita niya yung full body niya dito. Ayan. Pinapahabol ko din yan dyan. Okay. Ang tip ko lang, every time na magpakain kayo, before and after, mga kahit 5 minutes or 3 minutes. Matagal, actually matagal na yung 5 minutes. Yan, papahabol nyo lang sa kanya. And then, mas okay kung palagi yung kamay nyo yung ginagamit pag nasanay na siya. Yan. Tignan nyo. Nanggigigil na siya, oh.
Unti-unti yan, mawawala na yung parang backflip, backflip na yan, yung gumaganyan. Parang naglilikot. Kasi magpo-focus na lang siya dun sa kamay niyo. Ayan. Yun lang yung tip ko. And update na din. Bali 5 days niya na. Okay. Same pa rin yung parameters nung ano ko, ng heater. 29. Hindi pa ako nagwa-water change. Magpa 5 days na. Ayan. Meron pa rin dyan. Hindi naman siya magiging ano, magiging tawag dito, polluted yung tubig niya kasi solo niya lang yung 50 gallons. Ayan. Sa 50 gallons siya. Okay. Yun lang yung update. Ayan. Ayan siya. Babackflip pero may improvement na sa deportment. Ayan. Ayan. Okay. Yun lang. Tuloy nyo lang yun yung sinabi ko. Okay. Alright. Thanks for watching. See you again sa next update or ibang content natin. Alright.